Kahulugan ng scallion sa panaginip. Ang berdeng sibuyas na nakilala rin bilang scallions ay isang uri ng batang sibuyas na may maliliit, puting bombilya at mahaba at berdeng dahon. Ang mga ito ay may banayad na panlasa at dumating sa lutuing asyano, mga salad, sopas at mga palamuti para sa iba't ibang pagkain. Ang mga scallion ay isang magandang pinagmumulan ng bitamina C at K na naglalaman ng mga antioxidant at anti-inflammatory compound. Sa mga panaginip, ang mga berdeng sibuyas ay maaaring sumagisag sa paglago, sigla at kasaganahan. Ang nakakita ng mga berdeng sibuyas sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng personal o espiritual na paglago. Ang makulay na berdeng kulay ng mga sibuyas ay nagpapahiwatig ng pagiging bago at bagong simula na nagdadala ng pakiramdam ng pag-renew at pagiging positibo sa iyong buhay. Ang iyong panaginip tungkol sa mga berdeng sibuyas ay nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang mas malalim na kahulugan sa likod ng iyong mga hangarin para sa paglago at pagbabago. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa simbolo na ito at pagninilay-nilay sa kahalagahan nito sa iyong paggising sa buhay, makakakuha ka ng mahahalagang insight at patnubay tungo sa pagpapabuti at katuparan ng sarili. Ang panaginip ng berdeng sibuyas ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa mga personal na karanasan at emosyon. Gayunpaman, narito ang ilang mga pangunahing punto na makakatulong sa pagbibigay kahulugan sa panaginip ng scallion. Una, ang simbolo ng paglago. Ang mga scallion ay nauugnay sa paglaki at pag-unlad. Ang panaginip ng mga scallion ay maaaring magpahiwatig na ang nananaginip ay nakakaranas ng paglaki sa ilang aspeto ng kanilang buhay, tulad ng kanilang karera, relasyon o personal na pag-unlad. Pangalawa, ang tanda na magandang kalusugan. Ang mga scallion ay sumisimbolo sa isang malusog na gulay at ang panaginip ng mga ito ay maaaring magpahiwatig na mabuting kalusugan o isang pangangailangan na tumuon sa kalusugan at kagalingan ng isang tao. Pangatlo, ang nakatagong kahulugan. Sa ilang kultura, ang mga scallion ay may simbolikong kahulugan na may kaugnayan sa mga lihim at nakatagong mensahe. Ang panaginip ng mga scallion ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa nananaginip na matuklasan ang mga nakatagong katotohanan o upang mas magkaroon ng kamalayan sa kanilang kapaligiran. At ang pang-apat, ang pagkain para sa pag-iisip. Ang mga scallion ay kapaki-pakinabang bilang palamuti o sangkap sa pagluluto. Ang panaginip ng mga scallion ay maaaring magpahiwatig ng nananaginip ay kailangan mag-isip ng higit pa tungkol sa kanilang mga pagpipilian at aksyon o kailangan nilang magdagdag ng higit pang lasa sa kanilang buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng scallion. Kapag nanaginip kang bumili ng scallion, sumisimbolo ito ng renewal at sigla sa iyong buhay. Sa panaginip na ito, ang scallion ay kumakatawan sa iyong kakayahang pangalagaan at alagaan ang iyong sarili sa pisikal at espiritual. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng isang bagong paglalakbay o proyekto na magdadala ng kaguluhan at mga sariwang pagkakataon sa iyong mundo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng pangasiwaan ang iyong kapalaran at baguhin ang iyong buhay. Bukod pa rito, ang pagtingin sa iyong sarili na bumili ng mga scallion ay nagpapahiwatig na handa kang maglaan ng oras at pagsisikap upang mapabuti ang iyong sarili at makamit ang iyong mga layunin. Naghuhula ito ng magandang kinabukasan na puno ng kasaganahan at tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng berdeng mga sibuyas. Kapag nanaginip kang kumain ng berdeng sibuyas, sumisimbolo ito ng paglaki sa iyong buhay. Ang mga berdeng sibuyas ay nagpapahiwatig ng pagiging bago at sigla, kaya ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pisikal at espiritual na pagpapakain. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na bigyan pansin ang iyong kalusugan at kagalingan, pati na rin tanggapin ang mga bagong pagkakataon na darating sa iyo. Kapag napanaginipan mong kakainin ang makulay na berdeng sibuyas na iyon, matuwa ka. Ito ay isang paalala na ang mga kapanapanabik na bagay ay darating sa iyo at handa kang yakapin ang mga ito ng bukas ang mga kamay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng scallion. Ang panaginip tungkol sa pagputol ng mga scallion ay sumisimbolo ng mga bagong simula sa iyong buhay. Ang paghiwa sa mga layer ng halaman ay kumakatawan sa paglagpas sa mga hadlang o hadlang na maaaring pumipigil sa iyo. Hinihikayat ka ng simbolo na ito na patuloy na sumulong na may kumpiyansa at harapin ang mga bagong hamon ng may pananabik. Ito ay nagpapahiwatig ng panahon ng pagbabago at personal na pag-unlad na humihimok sa iyong tanggapin ang pagbabago at mag-evolve sa pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagputol ng mga berdeng sibuyas, isaalang-alang ito at maghanda na humakbang sa isang mas maliwanag na hinaharap na puno ng walang katapusang mga posibilidad. Maging masaya para sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aani ng berdeng mga sibuyas. Ang panaginip tungkol sa pag-aani ng mga berdeng sibuyas ay nangangahulugan ng kasaganahan sa iyong buhay.
Ang mga berdeng sibuyas ay sumisimbolo sa sigla at pagiging bago na kumakatawan sa mga bagong simula at potensyal para sa personal na pag-unlad. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay nasa landas patungo sa pagkamit ng iyong mga mithiin at pag-ani ng mga gantimpala ng iyong pagsusumikap at dedikasyon. Ang pag-aani ng mga berdeng sibuyas sa iyong panaginip ay nagpapakita na handa ka ng samantalahin ang mga pagkakataon at sulitin ang mga ito. Patuloy na sumulong ng may kumpiyansa upang matupad ang iyong mga hangarin at maabot ang bagong taas ng tagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto na may berdeng mga sibuyas. Ang panaginip tungkol sa pagluluto na may berdeng mga sibuyas ay nagdadala ng isang makabuluhang simbolikong kahulugan na maaaring humantong sa isang kapanapanabik na interpretasyon ng iyong hindi malay na mga kaisipan at pagnanasa. Ang mga berdeng sibuyas ay nagpapahiwatig na maaari kang nakakaranas ng paglaki at pagrenew sa iyong buhay. Ang pagluluto ay nangangahulugan ng pagkamalikhain, pag-aalaga at kakayahang gawing masarap at kasiya-siya ang mga hilaw na sangkap. Kapag sinamahan ng masiglang enerhiya ng berdeng mga sibuyas, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa bingit ng isang pagkakataon na magdadala ng kagalakan at kasiyahan. Ang larawang ito ay isang mensahe mula sa iyong panloob na sarili upang tuklasin ang mga bagong posibilidad at pakainin ang iyong mga hilig ng may sigasig at kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa scallion powder. Ang panaginip tungkol sa pulbos ng scallion ay nagtataglay ng mas malalim at simbolikong kahulugan na sumasalamin sa isang kapanapanabik at promising na pananaw sa buhay. Sa panaginip na ito, ang scallion powder ay isang malakas na simbolo ng paglaki, pagbabago at pagbabago. Ito ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula at ang potensyal para sa personal na pag-unlad at tagumpay sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maaaring himukin ka ng panaginip na ito na yakapin ang pagbabago, makipagsapalaran at galugarin ang mga bagong pagkakataon ng masigasig at positibo. Hinihikayat ka ng iyong subconscious mind na gamitin ang iyong panloob na pagkamalikhain, intuisyon at pagiging maparaan upang makamit ang iyong mga layunin at matupad ang iyong mga pangarap. Ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari mong ipakita ang iyong mga hilig at lumikha ng iyong ninanais na katotohanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng sibuyas juice. Ang makulay na berdeng kulay ng juice ay kumakatawan sa pagiging bago at bagong simula, habang ang maanghang na lasa ay nagpapahiwatig ng enerhiya at pagpapabata.
Ang panaginip na ito ay isang senyales na ikaw ay nasa bingit ng isang positibong pagbabago o nakakaranas ng isang surge ng pagkamalikhain at inspirasyon. Ang mga berdeng sibuyas ay ginamit sa loob ng maraming siglo sa tradisyonal na gamot para sa kanilang mga katangian na pagpapagaling. Kaya ang panaginip tungkol sa kanilang katas ay maaaring magpahiwatig na ang iyong katawan at isip ay nasa pagkakahanay at nagtatrabaho patungo sa pinakamainam na kagalingan. Mangyaring bigyan pansin kung kailan nangyari ang panaginip na ito dahil maaaring naglalaman ito ng mahahalagang mensahe tungkol sa iyong pisikal o emosyonal. Maaaring gabayan ka ng universo patungo sa isang mas masigla at kasiyasiyang pag-iral.